Nakatakda nang ilabas ang paunang resulta ng investigasyon sa nangyaring engkwentro sa Bohol nitong Biyernes. 5 ang patay sa hanay ng New People's Army habang isa naman sa mga pulis. Para sa update live nating makakausap mula sa Tagbilaran, Bohol, si One News Cebu correspondent Dale Israel. Dale, ano ang update dito sa investigasyon at ano raw ba yung naging ugat ng engkwentro?
Maayong udto, Cheryl, noong Biyernes nga ng umaga, anim lahat ang patay sa naganap na engkwentro sa Bilar. Lima sa mga namatay ay galing sa mga rebelde at isa naman ay isang si Police Corporal Gilbert Amper na Bohol Police Provincial Office. Ang nangyaring engkwentro ay resulta ng Joint Enhanced Military Operation ng pulis at sundalo sa Bohol para mag-serve ng warrant of arrest sa isang alias Silong na leader umano ng remnants ng Bohol Party Committee at iba pang miyembro ng grupo. Nauna umanong magpaputok ang mga rebelde sa mga pulis na nag-serve ng warrant. Na-recover ng mga pulis ang sari-saring mga armas kasama na ang isang M16 BB Armalite, R4 M16 at tatlong 45 caliber pistol mula sa mga rebelde. Ang kasama sa anim nga na namatay sa madugong engkwentro sa gobyerno at rebeldeng komunista sa Bohol ay isang babae na kakapasa lang sa bar exams sa nakaraang taon. Ito ay kinumpirma mismo ng Bohol Police, pamilya at mga kaibigan ni Hannah J. Sisista na mula Samar at nagtapos ng pag-aaral sa Cebu City. Abogado na sana si Sisista pero hindi siya nakapag-take oath kasama ang iba pang mga pasado sa bar exams. Ayon sa pulis at militar, ang 26-year-old na si Sisista ay membro umano ng New People's Army Bohol Party Committee. Nanlaban umano ang grupo ng mga rebelde noong mag-serve sila ng warrant at si Hannah o alias Maya ay nakapagtapos ng Political Science sa University of the Philippines, Cebu noong 2018 bilang cum laude. Tinapos din niya ang law school sa University of San Carlos. Kinundina naman ng Union of People's Lawyers ang pagkapatay ni Sisista at apat pang ibang mga sibilyan sa Bilar, Bohol. Cheryl?
Pero Dale, may sagot ba ang mga otoridad sa paratang ng ilang grupo na wala naman daw talagang engkwentro na nangyari at biktima umano ng torture ang mga napaslang?
Cheryl, ang inisyal na sabi ng pulis ay paano naging walang engkwentro daw kung may namatay naman sa hanay ng mga pulis. Ang iba pang mga detalye sasagutin mamaya ng pulisya dito sa Bohol sa isang nakatakdang press conference ngayon dito sa Tagbilaran City. Cheryl?
Bukod sa mga nasawi, may mga residente bang naapektuhan ng engkwentro?
Noong Biyernes, Cheryl, pina-evacuate yung ilang mga residente ng Bilar. At ngayon naman ay may dineploy na mga pulis para tugisin pa yung iba pang miyembro ng Bohol Party Committee daw. Ayon sa pulis din na may apat pa na tinutugis sila na miyembro ng Bohol Party Committee at pinaghahanap nila dito sa probinsya ng Bohol. Cheryl?
So kamusta ang sitwasyon doon? Yung bang mga in-evacuate ay napabalik na or hindi pa rin?
Cheryl, sa pagkakaalam natin mula sa pulis na nakabalik na yung mga tao, pero nandun pa rin yung mga dineploy na mga pulis dahil patuloy pa rin yung pagtutugis nila sa apat na miyembro daw ng NPA. Cheryl?
Maraming salamat for the update, Dale Israel ng One News Cebu.